Gerald Santos, pinangalanan ang umano'y nanghalay sa kanya. Isang nakakagulat na rebelasyon ang ibinunyag ni Gerald Santos na ikinagulat ng industriya ng libangan at ng publiko. Sa isang pagdinig sa Senado noong Martes, Agosto 27, 2024, pinangalanan ni Gerald si Danny Tan, isang award-winning na musical director, bilang ang taong umano'y nang-abuso sa kanya noong siya ay 15 taong gulang pa lamang. Ang pahayag na ito ay agad na naging popular na paksa sa social media, kung saan maraming netizens ang nagbigay ng matinding reaksyon sa mabibigat na akusasyon laban kay Tan. Bakit ngayon napagpasyahan ni Gerald na isiwalat ito? At ano ang mga maaaring maging epekto nito sa mga sangkot? Buong tapang na humarap si Gerald sa Senate Committee on Public Information and Mass Media, kung saan binasa niya ang isang opisyal na pahayag na naglalaman ng pangalan ng umano'y nang-abuso sa kanya. “Ngayon po ay handa ko nang harapin ang tunay kong kalaban, ang nanghalay at umabuso sa akin noong ako po ay 15 years old pa lamang, si Mr. Danny Tan," pahayag ni Gerald. Kasabay ng kanyang pag-amin, pinasalamatan din ni Gerald ang kanyang dating home network na E-7, matapos niyang malaman na may aksyon na ginawa ang network laban kay Tan bilang tugon sa kanyang reklamo maraming taon na ang nakalipas. Sinabi ni Gerald, “Isang kaluwagan po sa akin na malaman officially na merong ginawa ang ILE laban sa taong aking inakusahan 19 years ago." Ano ang magiging epekto ng bagong impormasyong ito sa kasalukuyang investigasyon at sa mga taong sangkot? Matapos ang testimonya ni Gerald, naging mabigat ang mga reaksyon sa social media, kung saan maraming tao ang nagkondena kay Tan at nagpahayag ng suporta para kay Gerald. Ang galit at panawagan ng publiko para sa hustisya ay nagbigay ng karagdagang pressure sa mga otoridad upang magsagawa ng masusing investigasyon sa mga paratang. Habang patuloy na lumalabas ang mga detalye, marami ang nagtatanong tungkol sa susunod na hakbang sa kasong ito, at kung ano ang mga posibleng kaharapin ni Tan kung mapapatunayang totoo ang mga alegasyon. Maghihikayat kaya ang testimonya ni Gerald sa iba na nakaranas ng katulad na sitwasyon na magsalita? Ang desisyon ni Gerald na magsalita ay nagpasimula rin ng mas malawak na diskusyon tungkol sa pang-aabuso sa loob ng industriya ng libangan, kung saan marami ang nanawagan para sa higit na proteksyon at suporta para sa mga batang artista. Ang kasong ito ay nagbigay diin sa pangangailangan ng accountability at transparency, na nag-udyok sa iba't ibang organisasyon na repasuhin ang kanilang mga polisiya at pamamaraan upang maiwasan ang mga katulad na insidente sa hinaharap. Anong mga pagbabago ang maaari nating makita sa industriya bilang resulta ng matapang na testimonya ni Gerald? Ang epekto ng rebelasyon ni Gerald ay ramdam na, habang mas maraming tao ang nagbabahagi ng kanilang mga karanasan at nananawagan para sa hustisya. Patuloy na umuusbong ang kwento, at marami ang umaasa na ito ay magdudulot ng makabuluhang pagbabago kung paano hinaharap ang mga kaso ng pang-aabuso. Paano kaya makakaimpluwensya ang sitwasyong ito sa kamalayan ng publiko at sa paglaban sa pang-aabuso sa industriya ng libangan at sa labas nito?